Okay.
Yan, thank you po. <laughs> So, mamamaalam na tayo sa ating bisikleta, si Mountain Peak. Ayan. So, yan, picture muna sir bago natin i-ano, i-end ang ating vlog. Ayan, one, two, yun. So, mamamaalam tayo sa ating bike. <laughs> So, what's up mga kapadyak? Ayan po. So, for today's vlog eh, imi-meet up na natin tong bisikleta ko. Ayan. Bye-bye na sa ating one and only bicycle. Ayan. So, ang ano, uh, buyer natin ay nasa ano, uh, Calamba. Mag-meet up kami sa may Cabuyao, sa may Pulo. Ayan. So, mamamaalam na tayo sa ating bisikleta. <laughs> Mamaalam na. Ayan. So, let's go. Punta natin yung ating customer. Let's go. So, ayan nga, binabaybay natin ang highway ng ano, Cabuyao Highway. So, ay, may miss ko ang bawat padyak sa ating bisikleta. Ayan. Ayan o. I-meet up na natin to. Let's go. So, update, nandito tayo sa may Jollibee Pulo. Ayan. So, antin natin natin si uh, si buyer para sa ating bisikleta. So, daming tao dito. Ano kaya meron dito? So, ayan, nandito tayo sa may ano tayo, meet up. Si Sir Rodel pa. Sir Rodel.
Ah, Rodel Mercado.
Ayan. Diba? <laughs> So, ayun po ang ating uh, yung bisikleta, Mountain Peak Monster. Ayan, twenty-niner po. Ayan, sir. Check all you want po. Yeah. Ayan.
Maganda pala, no?
Opo, talaga.
Ah.
<laughs> Grabe, sir. <laughs> Talagang need lang talaga nung nung fans.
Ayun na ba ito sa'yo?
Yes po.
Oo, oh, pala.
Ayan. Naka-carbon na to, sir. Ayan.
Alin? Ayan.
Carbon na yan, sir. Ayan. So, check muna ni sir. Kung ano yung... Talagang binigay ko na siya sa murang halaga. Talagang need na need talaga ng fans ko. Ayan.
Palitan ko na lang nito, no?
Sir. Opo, yeah, pedals lang po. Ayan.
Pedals na lang.
Stock pedals yan, mga idol. Pero the rest, puro upgraded na po yan. Naka Hasens Pro, eleven speed. Ito sir, upgrade, ano na yan, M four one hundred na yan. Hindi na siya M T two hundred.
Yan.
Yan.
Kasya kaya yun sa likod. Tatanggalin na lang yung gulong.
Tatanggalin na lang po yung gulong sa unahan. Oo. Mataas, sir. <laughs> Yan. Alagang alaga yan. Alaga sa punas yan, sir. Tiyo, alaga sa punas. Tiyo, naka-armor coat pa yan.
Pwede na.
Ayan.
Bigat kasi ng bike ko.
Opo. Yun.
Baba na lang yung upuan, no?
Opo. Hindi man gano'n makita yung gasgas, sir, kasi may ano naman siya.
Ah, okay lang yan.
May rubber naman.
Patanggal lang ako yun ng ano, okay na to.
Sige po, sir. Deal na, sir.
Okay.
Yan. Thank you po. <laughs> So, mamamaalam na tayo sa ating bisikleta, si Mountain Peak. Ayan. So, yan. Picture muna, sir, bago natin i-ano, i-end ang ating vlog. Ayan. One, two. Yun. So, mamamaalam tayo sa ating bike. <laughs> Talagang binigay ko na siya sa murang halaga, mga idol. Ayan. Maraming maraming salamat. Yun. Ewan ko kung mag-bubuo pa ako ng bisikleta or pamumuhunan ko muna yung ating uh, budget para doon. So, yun lang. Yan. Tayo mamamaalam na sa ating bike. So, maraming maraming salamat. Macky Channel pula from Tulong Talampakan Bike Shop. Let's go!
Ang cambio nito, ito sabi ko.